Nagpapasalamat ako sa mga bumubuo ng T V Patrol at ng Bayan Mo, Ipatrol Mo sapagkat binigyan ako ng pagkakataong maipahayag yung hinaing namin tungkol sa sirang traffic light at yung problemang walang flyover dito sa San Pedro, Laguna. Dahil doon, yung sirang traffic light sa Pacita Complex, San Pedro, Laguna ay nagawa na o inayos na noong Miyerkules, May twenty-eight, twenty fourteen, pagkatapos mai-ere sa Channel two yung hinaing na yon noong Lunes ng May twenty-six, twenty fourteen. Ang social media ngayon ay isang malakas na instrumento para maiparating ang mga hinaing at problemang panlipunan sa may kinauukulan at gayon din para magkaroon ng mga pagbabago sa isang bansa. Nagpapasalamat ako sa T V Patrol sa pamamagitan ng Bayan Mo Ipatrol Mo dahil ang ganoong klaseng sistema ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga mamamayang Pilipino na maging citizen journalist at ipahayag ang mga problema sa kanya-kanyang komunidad sa ating bansa. Dapat talagang tutukan ng pansin ng national government yung traffic system ng bansa kasi kapag maayos ang trapiko, tapos ang mga pedestrians ay nakakatawid ng maayos sa mga highways at may mga lanes para sa mga nagbibisikleta at mga nagmamotorsiklo, tapos maganda pa yung mga daan at maayos na nadaraanan ng mga motorista. Ang ibig sabihin nun eh, ang national government ay talagang nakakapag-deliver ng mga basic social services. Ang maayos na traffic system sa buong bansa ay lalo pang magpapaunlad ng ating ekonomiya kasi yung mga manggagawa At yung mga iba pang mga professional ay hindi makukonsume ng trapiko at magiging mas creative at mas produktibo sila sa kanilang mga kanya-kanyang hanap buhay. Tapos yung mga kalakal ay maide-deliver sa tamang oras. Ang ibig sabihin nun ay mas lalong uunlad ang ekonomiya ng bansang Pilipinas. Muli, nagpapasalamat ako sa T V Patrol at sa Bayan Mo, Ipatrol Mo. Kasi nga, eh, yung traffic system sa Pacita, San Pedro, Laguna ay napakabilis na naayos ng local government ng San Pedro, Laguna. At biglang nagkaroon ng fly-over sa San Pedro, Laguna. Yun ang kauna-unahang fly-over dito sa lungsod namin. Kulang na lang iyon ng mga hagdanan sa magkabilang dulo at magiging fully operational na iyon. Lahat ng iyon ay nangyari dahil sa T V Patrol, sa Bandila at sa Bayan Mo, Ipatrol Mo. Sana madagdagan pa ng isang flyover dito sa San Pedro, Laguna kasi marami kaming mga tawiran na medyo delikado para sa mga pedestrians. Dapat madagdagan din yung mga traffic light systems na aalalay sa mga pedestrians dito sa San Pedro, Laguna.